Isang lalaki sa India nasawi dahil sa isang prank. Kaibigan nito, isa sa mga pasimuno. Hanggang saan nga lang ba dapat ang limitasyon sa pagkakatuwaan katulad ng pagsasagawa ng mga prank-prank na yan? Ang iba ay sumusobra at nauuwi na sa disgrasya katulad na lang ng nangyari sa isang lalaki sa India. Ano ang kwento? Alamin, sa isang C C T V footage makikita ang nagkukumpulan ng mga kabataan sa gitna ng isang iskinita sa Bengaluru, India. Sa gitna ng mga ito ay may isang lalaking nakaputi na makikitang nakaupo sa isang kahon na yun pala ay puno ng mga paputok. Kung paanong napunta sa ganong sitwasyon yung lalaking yon, yun ay dahil napagkatuwaan siya ng mga kabataan at pinangakuan na bibigyan siya ng tricycle na tinatawag na auto rickshaw kung mapagtatagumpayan niya ang challenge. At hindi nagtagal ay sumabog na nga ang kahon na nagresulta sa pagkakatumba ng lalaki sa kalsada. Mabilis pang nakabawi at nakaupo ang lalaki, ngunit hindi nagtagal ay unti-unti na itong napahiga sa daan. Dinala pa rin nila sa ospital ang trenta'y dos anyos na biktima na nakilala na si Shabari na nagtamo ng severe burn injuries sa kanyang pang-upo, tiyan at hita. Ngunit nasawi rin ito habang binibigyang lunas. Ayon naman sa mga nakakita, lasing daw ang lalaki, habang ang sabi naman ng ina nito ay nagtatrabaho bilang laborer ang kanyang anak at pauwi na sana ng bahay. Samantala, ang anim na kabataan naman na nagsagawa ng prank na edad labing-walo hanggang twenty-two anyos ay inaresto at maaring humarap sa kasong homicide. At sa kasamang palad, kaibigan pa daw ng biktima ang isa sa mga nagsagawa ng prank. Ikaw, anong masasabi mo sa masalimuot na prank na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.